Habanero pepper and ghost pepper, dried and shredded. Enough na yan at sobrang anghang yan. And then black pepper. Then, parang wala yata tayo soy sauce. Toyo. Alam ko na. <laughs> Shit. Dahil lumabas. May toyo nga ako. Ayaw. Buti na lang. Kailangan pala natin ng Coca-Cola. Should be good. Little darling. Put natin to sa side. <laughs> Lagyan natin ang aso ko. Bulilit. <laughs> Bulunan ka pa yata. <laughs> Good dog. That's my dog, Lilibeth. Okay. AKA Bulilit. Para po mas maging tender ang meat, kailangan pong bugahan ng vape. Ooh. <laughs> Alright. Ito na po yung juice natin ginawa kanina. Lagay lang natin dyan. Babalikan po natin ito mamaya ng mga 10 minutes and then stir it again. Make sure na lahat ito magso-soak para ma-saturate doon at ma-soak at mababad. Napakasarap dito pagka ito natikman nyo. Style ko na naman to ha. Shit. Di ko to natutunan sa iba. Sarili ko pong style ito. Ay, balikan po natin mamaya. Habang naghihintay po tayo, i-ready na po natin ang barbecue stick. Isa-soak natin to sa tubig lang habang ginagrill. Mang tatanggi sa recipe na to. Napakasarap. Alright.
Ilagay sa tusok ang mga barbecue. Soak natin itong juice. The fucking garlic around it. Marinate this motherfucker, man. Pinasarap. Let's let it soak. And then mamaya-maya, yung nasa ilalim yan, i-rotate natin para ito naman na ma-soak. Ginabi na naman po tayo. Wala na naman kumakain. Wala pa kumakain hanggang di pa tapos ang Ninja Man. Sarap po ng ating barbecue. And then it's gonna be charcoal grill. Wala na. Okay, so we're gonna get the one soaked all the way down. Ito lang po ang pinakamasarap na barbecue na tikman ko simula na ipinanganak ako. Hindi ko alam kung bakit, dahil luto ko kaya masarap o talaga masarap. <laughs> Iba yung timpla ko, putang na. Wala pa yata nakakaalam ng ganito. Pero sobrang sarap. <laughs> Ito ah. Charcoal. Ito na po yung luto natin na beef barbecue. Tikman natin. Ooh. Sabi nga ba? <laughs> The best talaga luto. Hayop. The best po ito. Testingin po ninyo. Napakasarap. Ibang-iba, napaka-tender yung hot pepper. Gumana, masarap, hindi masyado maanghang, pero merong sting ng konti. Maraming po salamat sa inyo. Sana po may natutunan naman kayo. Gusto mo magluto, magluto ka lang, huwag ka matakot. Testing mo lahat ng gusto mo, gawin mo. Kaya mo.